Concentrate ng pagkain. Hindi nakakatikim ng anong pagkain.
Lapit yung tahi dito, ma. Pakita mo yung tahid. Yan, tutukan mo yung tahid. Yan. O, atras ka na ulit doon. Nakatutok mo sa tahid.
Gulping purol yun.
Purol? Makita yung mukha namin ni Papa, ma.
Hawaki ka maigi. Huwag mo talaga bitawan. Wala siya. Biglas siya.
Yung pagkain ko ha, tingin-tingin mo.
Wala yan.
Yung kain ng pusa.
Medyo igayan mo yan. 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 Purol. Hindi pala dito eh.
Nahihilo ako.
Malapit na.
Mabilisan na lang ani ako. Itong purol talaga yun.
Palitan natin mamaya. Stevie! Yung karne.
Kinain?
Stevie! Guys, tingnan nyo guys, para ng tari. Simula pagka, kuha nito, pagkasisiw, ano pa ano?
Oo, wala.
Simula pagkasisiw, hindi pa ito napuputulan ng tahid. Ngayon ko lang mapuputulan dahil iniwan ko dito kila Papa. Si Papa ang taga-alaga ng aking manok. Oh. Kaya yan, walang putol-putol ng tahid dyan. Oh.
2 pulgada.
<laughs> Sobrang haba na guys. Patingin ng mukha pa. Ayan oh.
Aray, delikado kamay. Hawakan, pigilan mo yan, Yel, sa paa na yan. At delikado, matatahiran tayo niyan. Hindi kita bitawan. Bahala ka dyan. Pilay ka.
Guys, nahirapan kami. Grabe. Sobrang, oh, umiyak na. <laughs> Guys, umiyak na. Sobrang sakit daw. Nahirapan kami. 2 taon ba naman bago naputulan? Talawan. Yung paa lang, yung tahid.
Tagal kumanak ng manok na yan.
Ay, sus, delikado.
Guys, nandito pa yung isa guys. <laughs> Tingnan mo guys. Yan guys, oh, tingnan niyo ang tahid. Ah, grabe, para ng tari. Sobrang talas. Ayan oh. Gold din ito, gold. Ayan oh.
Picture Yel dito yan. Ito yung isa, kapatid. Sabi mo kapatid.
Gold yan.
Yung isa, mahabang palong.
Ayan yung dalawa.
Yung kabila, putulan pa rin yun.
Magkapatid. Tapos nandito pa yung isang kapatid nila, oh, yung dalusapi.
Dalsapi.
Bali tatlo yan sila.
Sapi dilaw.
Tatlong magkakapatid. Andito pa pala guys, may kapatid pa ito dito.
Hindi ka kaporma niya, hindi ka paniwalaan niya.
<laughs> Ito guys, ito yung pang-derby ko dito.
Yung dalawa pang
Si Papa rin. Si Papa rin ang nag-aalaga. Ayan ang pang-derby dito. Tingnan niyo guys.
Tawa kaya niya makumita iya. Hindi mo naman pangsabong.
<laughs>
Ay, idol, hindi mo pangsabong eh.
Grabe yata. Pero simula naman nung kwanto, guys, nung simula nung pagkasisiw, hindi pa ito napuputulan. Ngayon pa lang ito napuputulan ng mga tahid. Yan. Meron pa dito sa may silong nila. Ito.
malaki ang palong.
Nandito. Tingnan niyo yung tahid niya nakatukod na sa lupa. <laughs> Parang daliri na rin <laughs> yung tahid. Ayan.
Pagdating niya, sabi mo yung palong hindi pa natatanggal.
Ayan, tingnan niyo. Oh. Mga ilang taon na ito? <laughs> Ah, 5 years na daw ito.
5 years.
Ayan oh, sos. Grabe na ang tahid. Pero ito naman ay naputulan na.
Naputulan na yan.
Naputulan na. Itong mga
Iba ang putol.
gold dito, itong tatlong magkakapatid, hindi pa ito napuputulan. Ngayon pa lang. Tingnan niyo guys ang
Videoan niyo.
ang tahid. Yan, may ipot-ipot pa. <laughs> Gold.
Nandito na.
Pero bata pa ito, 2 years pa lang. <laughs> Bata pa, 2 years.
<laughs> Bata pa 2 years.
2 years pa lang ito guys.
Sabi ah, ano ba yung bata pa, 2 years na. Yan ha, pigilan mo ha.
Tama talaga dito. Tama talaga dito. Yan, at kapag ganito si Papa ay kalawiti.
Itong isa pala ito guys ay nasira ang paa, nagkaroon siya ng tibak. Hindi ko alam kung bakit nagka-tibak to. Siguro sa kulungan yan kaya nagkatibak. Pabayaan.
Ito yung ano na layas.
Ay, yung nangingitlog sa kwan?
Hindi kaliin.
Sa kawayanan?
Kuya na.
Ay, mga itlog dyan sa silong. Hindi ko alam kung alin.
Ay, nangingitlog yung isa mong ano.
Wala pang kamigi. Hindi tama.
Ay, naroon na ang manok.
Medyo nahirapan kami guys magputol kasi sobrang purol talaga ng pamputol namin. Tumutulo ng pawis ko <laughs> dito sa paghawak.
Kuha itong tatlo na ito. Dapat
Yan, nandito yung isa guys oh. Ayan, gold. Yan yung isang pinutulan namin. Ang tahid. Ayan. Tapos nandito yung isa, hawak ni Papa. Ayan. Hawak ni Papa yung isa, golden. Tapos yung isa, ayan, kapatid nila yan. Dalusapi. Dalusapi yan. Tapos ito, gold. Yan, magkakapatid yan. Oh. Ngayon lang naputulan dahil ngayon lang ako nakauwi. <laughs> Ngayon lang naputulan ng mga tahid. Pero unang putol pa lang yan. Hindi sa pula, hindi pa napuputulan yan. Ang mga tahid. Na ito na yun guys oh. Mga pangputol na tahid. Oh. Grabe, sobrang haba na. Oh. Yan ang mga tahid na pinaputol namin.
Yung isa, naitapon na.
Yung dalawa na ako na itapo na. Yan guys, hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye.